Hello guys, good afternoon. Welcome to my YouTube channel, Lanie Cañete Official. At sa ating mga kababayan dyan sa ibang bansa, mayong udto, mayong gabi. Amping mo kanunay dyan guys. At for today's video guys, tayo ay magagawa ng tungko. Dito po tayo guys, tara. Magagawa po kami ng tungko. Ito po yung aming gagawin. Ang magagawa po ng aming tungko, ng aking jowa. Dito tayo. Lalagay ko lang kayo dito guys para kayo ay makakita kung anong gagawin namin. Dito. Yan po guys, dito po magagawa yung aking asawa ng aming munting tungko. Ito guys, ito na po ang aming finished product ng aming ginawang tungko. Ayan po. Yan po ang aming finished product ng aming tungko na ginawa namin kanina. Ito po yung aking mga kahoy. Yan. Aming barbecuehan. Po guys, ang aming dito po kami nagsama-sama pag Sabado at Linggo, mga anak ko, manugang, apo. Dito kami nagsama-sama sa aming munting tungko. Sa aming tungko, dyan po kami nagluluto, nagpiprito ng tuyo, piprito ng isda. Dyan po. Yan po, ipatama lang po ang gawa nito kasi nga po, wala po kaming ibang mga materyales kundi yung mga tira-tira lang po sa aming mga pagawa. Yun, yun na lang po aming ginagawa. Hindi na po kami bumibili. Yun, patama lang po yan.
At least hindi nasa dapa kasi dati nakapatong lang yung aking tungko sa gulong. Sige guys, hanggang dito na lang yung video ko. Please like, subscribe, and share. Click that notification para updated kayo sa aking mga videos. Sige guys, bye. Bye bye. Ingat. God bless.